Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Habang tumatagal ay padami na ng padami ang impormasyong isinisiwalat ng nag-iisang sospek na lumantad para ipaalam ang totoong sinapit ng humigit kumulang tatlumpu't apat na mga talpakero kung saan sila ay pinaniniwala ang todas na ayon kay alias Totoy. Si alias Totoy mismo ang isa sa may partisipasyon sa pagpatumba sa mga talpakero, lalo na sa kaso ng master agent na si John John Lasco kung saan ay dalawang milyong piso ang iniabot na bayad ni alias Totoy sa mga birador na siyang umutas sa buhay ng master agent. Matapos busisiin ng D O J ang paglutang ni alias Totoy, ay naniniwala si Boying Remulla na may kredibilidad na state witness ito. Dagdag pa ni Remulla na ang mga pahayag ni alias Totoy ay suportado ng mga videos at nagtutugma ang lahat ng mga ito. Pati mismo ang D O J ay naniniwalang malaking tao at hindi basta-basta ang nasa likod ng pagkawala ng mga talpakero. Napakalawak raw ng impluwensya ng taong ito na kahit Korte Suprema pa ay kaya niya umanong impluwensyahan. Pera umano ang pinapatakbo nito kaya't napakalawak ng koneksyon. Dahil dito ay plano naman ni Remulla na makipagpulong kay Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo. Kulang na kulang raw ang tatlumpu't apat na bilang ng mga talpakero na yun na ngayon nakabaon na sa Taal Lake. Ayon kay alias Totoy, naniniwala itong umabot pa sa isandaang mahigit ang mga ibinaon doon. Kagaya ni alias Totoy ay hindi rin naglabas ng pangalan ng D O J dahil sa bahagi pa raw ito ng kanilang ginagawang case build-up. Nitong ika twenty-six lang ng Hunyo ay muli na namang nagbigay ng panibagong karagdagang impormasyon si alias Totoy patungkol sa mga mayor na suspects na nasa kanyang listahan. Meron daw siyang nilaglag na mga pangalan sa kanyang affidavit na umabot sa tatlumpung katao at isa na rito ang kilalang artistang babae kung saan ay kasama raw ito sa inner circle ng mga boses na may alam sa pagpabira sa mga talpakero. Ang babaeng artista raw na ito ay hindi lang basta-basta kasama ang mga boses kundi talagang malaki raw ang koneksyon nito sa samahan ng mga boses na ito. Palagi raw andyan ang presensya ng babaeng artista na ito sa tuwing may meeting na nangyayari ang mga boss ng grupo. Naniniwala si alias Totoy na dapat lang daw na madawit talaga sa kaso ang babaeng artista na ito dahil isa rin daw ito sa susi para malaman ang buong pangyayari sa pagkawala ng mga talpakero. Binubuo raw ng mga sibilyan at mga opisyal ng kapulisan ang mga pinangalanan niya na nakapaloob sa kanyang affidavit na may direktang kinalaman at partisipasyon sa kaso ng mga talpakero. Malapit na raw maisumite ang kanyang affidavit sa oras na mapasakamay na nila ang ilan pang mga ebidensyang pangsuporta sa kanyang alegasyon. Hindi man pinangalanan ni alias Totoy kung sino ang artista na ito, pero sa mundo ng mga talpakero ay alam na alam nila kung sino ito. Hindi na sekreto ang pagkaugnay ng sinasabing babaeng artista sa larangan ng talpakan Kaya siguradong alam na ng mga manonood kung sino ito. Kahit pa sabihing malakas ang hawak na ebidensya ni alias Totoy, pero sa kalibre ng sinasabi nilang utak sa pagpadukot na ito ay siguradong matagal-tagal pa ang aabutin ng kaso. Kagaya ng sinabi ng iba na meron daw talagang katumbas na pera ang bawat isa, kaya hindi malayong pera ang magiging daan para malusutan ng mayor na sospek ang kanyang mga kaso. Sa matatandaan, marami ng mga pamilya ng mga nawawalang talpakero ang nagkumpirmang hindi na sila magpupursige sa kaso. Ang tanong, paano kaya kung mahahanapan ng paraan ng mga inakusahan na patigilin si alias Totoy sa kanyang mga alegasyon sa pamamagitan ng pagbawi nito? Siguradong sa basurahan lang ang aabutin ng kasong ito at tuluyan ang hindi mabibigyan ng hustisya ang mga nadukot at natodas ng mga talpakero. Dalawa ang pwedeng mangyari paano patigilin si alias Totoy sa kanyang pagpursige sa kaso. Una, ang bayaran nito ng halagang gusto niya. Yan ay kung magkakainteres siya sa pera. Pangalawa ay kung pagplanuhan siyang permanenteng patahimikin sakaling hindi ito madadala sa pera. Paniguradong nakahanda na si alias Totoy sa lahat ng posibilidad na pwedeng mangyari bago pa man ito nagdesisyong lumabas at isiwalat ang lahat. Ang tanong, may naiisip ka na ba kung sino kaya ang babaeng artistang kasabwat ayon kay alias Totoy?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.